Hooray sa inyo mga inik. Ang dami kong nakikita na nagko-comment sa video ko na nag-automatic turn off ang kanilang multiplayer pag in-game na sa Minecraft kahit tinurn on naman bago mag-open ng world. Hmm. Subukan natin ayusin yan. First of all, wala akong alam dito. Pero nag-aalala ako doon sa mga nagko-comment na nag-o-off ng kusa yung kanilang multiplayer sa Minecraft pag naglalaro na. Kaya nag-research ako para kahit papaano ay meron akong maitulong sa inyo. Tara na magsimula. Unang-una po, nangyayari ito sa merong mga account sa Minecraft. Kung ang account mo ay pambata o ang age na nakalagay sa iyong account ay thirteen years old pababa. Ang gawin nyo na lang, taasan nyo yung age sa birthday pag gumawa kayo ng account. Maaari din namang wala na kayong account sa Minecraft para makapag-multiplayer kayo kahit wala pa yung internet nang walang problema. Hindi ko sinasabing bawal na gumawa ng account ha. Gumawa pa rin kayo kung gusto ninyo. Basta, taasan nyo lamang yung age doon sa birthday. Kunyari, birthday ng parents nyo, ganun. Sana nakatulong ito sa inyo. At dito nagtatapos ang aking video. Please like and subscribe. Paalam.